Yaya!
Email.
Yung email! Pakita mo na, dali.
Anong email ba yon? Andiyan na ba?
Email? Hindi mo ba alam yung email?
Ang alam lang dyan, mail. Mail lang ang alam niya.
Ano ba yung email na hinihintay mo?
Email lang naman. Wala naman yon. Email lang naman.
Lola!
Hoy. Ano yun?
Sino yon? Ano? Si Yaya.
Kanino? Si Yaya ba yung narinig ko na yon?
Oo, parang si Yaya.
Nagsasalita na ba si Yaya?
Si Yaya ba yon?
Si Yaya ba yon?
May nagsalita, babae.
Ano ba? Minumulto na ba tayo?
Lola, sabi.
Tsaka Lola sinabi.
Narinig mo? Parang si...
Hoy!
Ay, inimatay.
Ah!
Yaya!
Yaya! Yaya, ano na naman nangyari?
Yaya, puyat ka ng puyat, tsaka tuloy nakakatulog!
Tingnan mo, tingnan mo.
Hindi siya tulog!
Rogelio, Rogelio, Rogelio!
Ay, hindi ba tulog?
Sandali lang. Ang lamig.
Hoy parang nawala na malay yan.
Nanlalamig siya, Tidora. Sandali lang. Pulsuhan mo nga.
Parang tinawag ka eh, pero nagsalita. Pwede ba yan?
Narinig ko, tinawag tayo. Siya ba yun, Tidora?
Oo, sabi, Alden, Alden, Alden.
Yung tibok?
Ang lamig ng katawan niya.
Ano ba yan? Hindi nga.
Ala.
Wala na may ibang babae dyan eh.
Rogelio, Rogelio, Rogelio! Ingatan niyo.